Kilala nyo rin ba siya? Siya si Apong Whang-Od. Kilala siya bilang mambabatok o traditional Kalinga tattoo artist mula sa Buscalan, Tinglayan, Kalinga. Sa edad na one hundred eight years old, patuloy pa rin siya sa pagtatattoo at dinadayo po ito ng karamihan. Dati napapanood ko lang siya pero sa wakas nakita ko na rin siya sa personal. Babahagi ko nga po sa inyo yung mga experience po namin nung pumunta po kami doon. Mula Tabuk, Kalinga hanggang Buscalan, umaabot din po ng tatlo hanggang apat na oras. Yung daanan po dito ay para siyang isaw ng manok, kaya kung kayo po ay hiluin sa daan ay panigurado bibigay po kayo. At dahil malayong lugar po ito at kabundukan, wala po ditong signal. Kaya kung kayo po ay aakyat dito, ay message nyo muna yung mga mahal nyo sa buhay para hindi po sila mag-alala. Para ka na rin pumunta sa Baguio pag umakyat ka dito. Pero syempre, mas malamig pa rin yung klima sa Baguio. Pero yung daan, pag kayo po ay nakapunta na sa Northern Blossom, sa Atok Benguet, ganun po, puro paakyat yung daanan. Huminto nga po kami dito para tingnan naman yung tinatawag nilang Sleeping Beauty of Kalinga, yung nakahigang babae sa tuktok ng bundok. Kung nature lover po kayo, talagang ma-appreciate nyo po dito. Nakarating na nga po tayo dito pero kailangan pa natin tumawid dahil dyan po sa bundok na yan, kung makikita nyo na nasa sa harapan, dyan po nakatira si Apong Whang-Od. Sobrang hinayang ko talaga, hindi ko man lang na double check yung aking camera. Imbes na camera three sixty, naging single lens lang siya. Kaya kung saan lang siya nakaharap, yun lamang po yung nakakapture, hindi na nakukuha yung buong paligid. Meron po dito dalawang option kung sasakay ka ng cable car o kaya naman aakyat ka sa bundok. Pero suggestion ko lang, pag papunta po kayo, mas mainam na kayo po ay sasakay na lang dahil sigurado mapapagod po kayo. two hundred ang bayad sa adult, one hundred naman po sa bata. Meron na rin kasamang tour guide, one thousand naman ang bayad sa kanya. Takot ako sa heights at first time ko sumakay sa ganito. Pero ang saya pala, ang sarap pala mag-explore kakabsat. Kung makikita niyo po yung mga bahay-bahay dyan sa tuktok ng bundok, dyan po yung pinupuntahan ng mga tao. Ito naman po yung view kapag nakatawid na. Ang ganda talaga sa mata at mahangin dito. Meron din po babayaran dito kapag ka nakatawid na yung sa environment, three hundred pesos. Pero depende po kung ilan kayo dahil kami ay walo kami kaya three hundred. May mga souvenir din po dito, pwedeng bumili. Ito na po yung lugar ni Apong Whang-Od. Makikita nyo dyan, marami po dyan nakapila na magpapatato. Magpapatato din dapat si mister, kaya lang nung mga oras na to ay hapon na, alas tres na, kaya hindi na kinaya. Kaya kapag balak nyo po magpatato, agahan po talaga ninyo. Kaya ang ginawa na lang po namin ay magpapicture na lang sa kanya para naman may remembrance kami sa kanya. At nung pauwi na nga po kami ay naglakad na kami pababa. Grabe, dito po namin nakita na sobrang taas pala talaga niya. Pero kung kayo po ay mahilig umakyat ng mga bundok, pwedeng pwede nyo po ito akyatin. Mas maganda pag maglakad na lang pababa para hindi masyadong nakakapagod. Pero kung gusto niyo naman sumakay sa cable car pagka-uwi ay pwede lang naman. Gusto lang namin makita yung view dito kaya kami naglakad. At the same time, makikita kasi dito yung hanging bridge. Maganda rin po yung view niya dito sa baba. Masarap yung hangin dito, nakaka-relax. Isa ito sa masasabi ko na magandang pasyalan at magandang balik-balikan.
Ura, nagtatrabaho ti Shopee no kasi ti delivery na.
<laughs>
<laughs> Nay.
Dayo pa, dayo pa.
Malayo pa yan.
Malayo pa.
Oo.
Malayo pa.
Hindi pa kayo nakakahati.
Oo.
Oh.
Wala pang one-fourth.
Pero enjoy, oh, marami.
Pwede naman umakyat dito sa hagdan, wala po itong bayad. Yun nga lang, umanal ka nga talaga no makadanong kanto di tuktok. At ayon, tanaw na nga natin yung hanging bridge. Talaga nga maunat ti tultulang no magnaka dito sika. Masasabi ko nga na sobrang nag-enjoy ako sa pagpunta ko dito at gusto ko itong balikan. Ay, taga saan kayo, madam? <laughs>
Dahil ito yan, ita sumangat tayo.
Hindi lang laging pababa yung daan at dahil nandito na nga po tayo, nakatawid na sa kabila, kailangan naman natin umakyat. Grabe, malapit lang yung inakyat natin pero sobrang nakakapagod na, lalo pa kaya kapag lalakarin mo ito papunta.
Na.
Nakaswimming tayo nga tatay?
Na. Ito yan, hindi ako nadan. Hindi, jagigin dala. Hmm. Hindi, hindi. Awanin, awanin.
La, di kita nga.
Pati ka.
Kapagod. Kamusta experience mo, ma'am? Ay, ano masasabi niyo, ma'am na? Salita ka. Yun lang kakabsat, isa sa experience na hindi ko makakalimutan. Kapag pinili niyo pong maglakad, kailangan magbaon ng maraming tubig.